Okay. Magandang gabi mga kaibigan, mga kababayan. Mayroon tayong papakinggan na isang programa ng dalawang Sabadista na si Johnson Amican at si Mister Gumer tungkol sa isang nagtatanong tungkol sa ilang sa kanilang sagot sa nagtatanong tungkol sa araw ng Sabat na nilabag ni Kristo, na ayon sa kanila ay hindi raw niya, si Kristo lumabag o hindi sinira ni Kristo ang araw ng Sabat. Pakinggan natin sila.
Ito yung una. Tapos, ah, uy, bakit nandito yung aking microphone? Oo nga. Ngayon ay gusto po namin i-share sa iyo, kapatid, at dito sa iba pang mga nagtanong, kay Tata Chard Cabusas, ay nilabag ba talaga ni Kristo ang
I-forward na lang, po-forward natin kasi ang pagsagot ng tanong ng isang viewers nila, ang sumagot dyan ay si Juno, si Juicy Gumer. Po-forward natin.
Sabat? Tapos
Kundi tinatawag din naman niya,
yung paratang na kung nilabag ba talaga ni Kristo ang Sabat.
Sabi kasi ni Johnson Amican, paratang na yun, yung paratang na nilabag ni Kristo ang Sabat.
Mga kapatid at mga kaibigan, tandaan po natin ating uh, uh, sasagutin ang talata ng tamang paraan ng pagsagot. Dahil sas- gagamitin po natin yung tamang uh, ng
huwag ninyong isipin ako'y naparito
Ito, binasa ni Johnson, uh, ni Gumer ang Mateo five disisiyete.
upang sirain ang kautusan. At bahagi ng kautusan ay ang Sabat, mga kapatid. So, kung ang ating titingnan mismo ay yung sinabi ng ating Panginoon, ang sabi niya, huwag ninyong isipin ako'y naparito upang sirain. So maliwanag na doon sa five disisiyete, una,